Ngayong gabi nga ay papalaot ulit kami ng aking buyok and this time ay kasama na namin si Megan. Tuwang-tuwa nga ang bata dahil gustong-gusto talaga niyang sumama sa amin sa pagpalaot sa gabi. Kaso may pasok nga kaya hindi ko pinapayagan. Doon nga pala sila natutulog sa kanilang lolo at lola kapag nga kami ay pumapalaot. Nagdala na nga rin kami ng maraming ilaw dahil kailangan nga ito ng aking buyok sa pangingisda. 9 years old na nga tong aking bunso at grade 5 na nga siya. May isa pa nga akong anak mga mare kaso nagdadalaga na nga kaya ayaw na ngang sumama sa amin. Ber months na nga mga mare kaso hindi pa rin ramdam dito sa aming nayon ang Kapaskuhan. Siguro dahil na rin sa hirap ng buhay. Hindi nga kagaya nung nakakaraan na talaga namang kumukuti-kutita pang aming nayon. Pangalawang araw na nga ng paghahalong ng dulong ng aking buyok at sana nga ay marami na kaming mahuli. Magpapasko na kasi mga mare kaya kailangan na talaga naming makaipon. Unang-una kasi sa naiisip ko mga mare kapag nalalapit nga ang Kapaskuhan ay maibili man lang ng mga bagong damit itong dalawa kong anak. Simula maliliit pa nga ang mga iyan ay gustong-gusto ko na ngang bihisan niya ng mga bagong damit at magagandang damit kapag Kapasko. Sunod-sunod pa nga ang gastos dito sa amin dahil magdadaan nga ang Pasko, bagong taon at pagkatapos ay piyesta naman. Napakabuti talaga ni Lord sa atin mga mare dahil sa oras na hindi mo inaasahan ay bigla-bigla na lamang may darating na mga blessing. Hindi nga ako masyadong nakatulog kagabi dahil naririnig ko nga ang sigawan ng mga naghahalong. Nagsisigawan nga sila dahil medyo malalayo nga ang agwat nila at tinuturo nga nila kung saan pwedeng may mahuli. Kaya talaga namang napuyat ako dahil hindi nga daw nila alam na may kasama ang aking buyok na natutulog sa bangka. Kaya naman kada sigaw nga ng aking buyok ay gising din ako. Diyos ko day. Alas 4 na nga ng madaling araw nang bumangon kami at tuwang-tuwa nga si Megan dahil bago nga lang daw niya nakita kung paano manghuli ng dulong. May pasok pa nga si Megan kaya naman maaga nga kaming naghanda pa uwi. Pagka talaga dito ako sa bangka natutulog ay bang aga ko ngang gumising. Aba, baka pag tinanghali ako paggising ko ay ako na lamang mag-isahan at umuwi na pala ang daddy ko. Marami-rami na nga ang nahuhuli ng aking buyok na dulong at pakiwari ko nga ay makakalimang kilong bigas kami ngayon. Tiniklop ko na nga ang kumot at ang una na aming ginamit at iiwan nga namin ito dito dahil mamaya ay dito ulit kami matutulog. Thank you Lord talaga dahil marami-rami nga ang huli ng aking buyok ngayong araw. Pagka-uwi na pagka-uwi nga namin sa bahay, inunaban ko na nga ito. Ito nga yung proseso na ginagawa sa paghihiwalay ng dulong at ng yapyap or yung maliliit na hipon. Kukunin kasi namin ang yapyap at gagawin nga namin itong alamang. Kapag nga nilagyan mo ito ng tubig ay umiibabaw nga ang dulong kaya naman madali mo na nga lang itong mapaghihiwalay. Medyo matagal-tagal na rin kasi kaming hindi nakakapag-alamang kaya naman na-miss ko na nga ito. Naku mga mare, kahit nga alamang lamang nakahain dito sa lamesa ay solved na solved na ako tapos ay may Indian mango pa ni. Pagkatapos naman namin itong unaban mga mare ay dumiretso na nga kami sa pretel dahil itatakal ulit namin ito sa regaton. Excited nga ako kung magkano ang kalalabasan ng aming huli ngayon. Naaalala ko pa nga nung bago pa lamang kami mga mare ay palagi nga akong excited sa paktura na ibinibigay sa akin ng aking buyok. Abay, syempre sigurado na ang panggasto sa maghapon, ani. Noon nga ay napakasimple at napakagaan ng pamumuhay dito dahil madaling araw nga nagtatrabaho or naghahanap buhay ang mga lalaki at pagdating nga ng liwanag ay mga nagpapahinga na. Kaso ngayon nga ay taghirap na at kakaunti na nga ang nahuhuling isda kaya naman ang mga kalalakihan nga dito sa amin ay mga nagbabayan na. Sana nga ay bumalik na ulit sa dati ang sigla ng dagat para maging masaya na nga ang lahat. So eto na nga Mga mare at nakagawa na nga pala ako ng alamang at 2 araw ko nga ito nga iburo.
Nilagyan
Lagyan ko nga lang ito mga mare ng kaunting suka at medyo maraming asin. Mas masarap nga dito ang may karne ng baboy kaya naman bumili na nga ng 1/4 ang aking buyok.
Pinakuluan
Kuluan nga lang ito ng aking buyok hanggang sa matuyo ang suka sa alamang. At nang matuyo na nga ang ating alamang ay ginisa na nga niya ito sa bawang at sili.
Mas maraming
Sili nga ay mas masarap para magkaroon naman ito ng anghang.
Para nga
Sa akin ay mas masarap ang sariling gawa dahil nasusunod mo ang gusto mong timpla ayon sa iyong panlasa. Noong medyo mapula-pula na nga ang karne ay nilagay na nga namin ang alamang. Hinalo-halo nga lang ito ng aking buyok at pagkatapos inilagyan na nga niya ito ng suka. Tinakpan nga lang niya ito at pagkatapos inilagyan na nga niya ito ng mantika para daw maprito-prito nga ang alamang.
Nilagyan
Nilagyan nga rin niya ito ng brown sugar at ewan ko ba kung bakit ganito ang kulay nito at parang bulok na ata. Hinalo-halo na nga ito ng aking buyok at nang maluto na nga ito ay tinikman ko na nga at kulang na lang yata ay ang mangga at bangka sa sarap. At kung nakarating ka nga hanggang dito sa dulo at kung nagustuhan nyo nga ang video na to ay baka naman pa-heart at pa-share. At para naman sa mga hindi pa nakaka-follow ay baka naman papindot ng follow button para lagi kayong updated sa aking mga susunod na video. Yun lang, maraming salamat sa panonood, ani.